Harvest time. Tara. Nakuan jud, nasakpan sa puti-puti. Pero okay ra. Di ra man pod ingon tanan. Gamay ra man pod. Tara. So, naa na pod ko diri sa. Naa na pod ko. Naa na pod ko diri sa basakan. Nagsuroy-suroy. Uyaw kay ni kay mulanap ni diri. Taob, mo taob ang kuan ani. Tubig diri. Napagali oh, gamay. Wa pa jud siya ingon nga totally na hubas. Pero okay ra na siya kay at least kuan jud siya kanang gamay na lang bag tubig. Um, buhay farmers. So moadto ko atong naibalay kay didto ko maghulat. Then naa poy green green dito sa tunga. So ilain lang na. Palain ako sako kay para dili maipon aning mga hinog na. Salamat sa paglantaw. Nindot kay view diri. Tara. Ah, basakan wa man jud ko laing paingnan ani, basakan na jud ko paingon ani. Daghan kay tubig diri no. Punong kanal. Ipahubsan niya, pahubsan sa mumintin kay. Okay ra.
Eh, bangkos tas.
Ah, ko ra.
Iga kasimbol ko sa traktor.
Ah.
Ay, mga riada pa karon. Di ko pa na ma, ma.
Formata dahil lang gamit diri oh. Ibalhin kay kuan ako diri naglingkod-lingkod. Nya turo ra ba nilang kabaw. Karon para ba ko nila nakitaan, delikado jud ko ani. Tara. Nindot kay panahon oh. Mm.